Hi guys! Magandang hapon po sa atin lahat at today is January two. Alam ko siguro nakalipas na twenty-four tsaka thirty-one ay naging masaya po tayo kasama natin mga mahal sa buhay po. Nag-enjoy po ba ang inyong mga Pasko at inyong New Year dahil nandyan po ang ating mga kamag-anak? Ako, ako guys ay nag-enjoy naman kasi kahit papaano nandito po yung uh, iba ko mga pamangkin, kahit yung iba po ay wala po. Pero ganun talaga kasi nga busy-busy at may kanya-kanya po silang buhay kaya hindi po natin ma-please na magkita-kita talaga. Diba guys? Okay guys, kamusta na po tayo guys? At ako'y walang upload kaya ito di mag-upload po ako guys dahil tayo ay magdaldalan. Nawa po itong two thousand twenty-five po ay isa puso po natin yung ating mga gawa. Alam mo guys, ang mahalaga po, kahit hindi po tayo perfect at may mga kanya-kanya po tayo mga ugali, may mga attitude po tayo, pero pilitin po natin sa sarili natin na pagdating sa Panginoon ay maging totoo po tayo. Isa puso po sana natin guys yung ating paglilingkod at wag pong isa utak guys. Kasi alam mo talagang tao lang po tayo, hindi po talaga siguro mawala sa bawat isa na sa atin na mayroong mga attitude, mayroong mga ugali. Pero hanggang maaari kung yung attitude natin minsan iwanan po natin sa bahay na yan. Kasi kung nasa Panginoon ka, mas maganda po talaga guys yung, yung isa puso mo po siya kung paano po ba talaga. Minsan try mo siyang kausapin kung paano po ba talaga ang kahulugan ng paglilingkod sa Panginoon. Kasi ang alam ko maraming pagsubok dyan dahil marami kang ma-encounter dyan na lahat ah, hindi ka gusto, mayroong ayaw sa'yo. Pero para sa akin, ayaw nyo man sa akin, no care. Basta mahalaga ko sino yung gusto sa akin, ay di gusto ko rin sila kasi nga hindi ko naman kayo ma-please na gustuhin nyo po ako. Basta ako, siguro ang wish ko lang talaga ito two thousand twenty-five kasi at, the, at my age, ang tangin na lang talaga ang maialay ko talaga sa buhay ko yung maglingkod sa Panginoon na kahit hindi man ako perfecto sa kanyang harapan, alam ko isa-isa puso ko na isagawa ko yung ano mga mabuting natutunan ko sa mga gawa niya, sa mga salita niya, at sa mga lahat po na paalaala sa akin sa mga sermon po ni Father. At uh, yun po, isa sa buhay ko siguro kahit na alam ko na hindi po ako malinis na tao. Kasi lahat naman po tayo hindi malinis guys, aminin niyo po yan, di ba? Lahat tayo marumi. Kaya ang kalinisan na siguro para sa akin ay yung, yung isa puso natin. Huwag po laging sa salita, lagi po ito nasa puso at huwag po laging nasa utak po. Maging perpekto po sana tayo at maging totoo po tayo kahit po sa simbahan lang, kahit po sa mga samahan lang. Para ito na i-share ko lang po talaga sa inyo dahil two thousand twenty-five at saka tulad po, uh, tulad na rin po ng iba siguro na ma-share ko lang po tulad ng ibang mga kababayan natin sa ibang bansa, yung mga O F W na nagtatrabaho po sa alang-alang sa kanilang pamilya. Sana po ang mga nandito naman po, ang mga asawa naman po, panghalaga nyo bawat sentimo po na pinapadala po ng inyong mga mahal sa buhay na sa abroad.
Uh, sad to say lang talaga, may mga pangyayari naman po ngayon na may nag-viral naman po na may isang kababayan po tayo na hindi ko po alam kung ano na sa puso niya, bakit nagawa niya po yun sa, sa bata na ipasok niya po ito sa washing machine at sa, sa, sa kasamaang palad po, nawala po talaga yung bata. Pero Pilipino na naman siya guys, kumbaga ang imahe ng Pilipino ay hindi na naman po maganda sa ibang bansa pa, sa ibang bansa guys. Pero sana po kung ano man yung pinagdaanan ng babae at bakit nagawa niya po yun, sana <clears throat> ah, pagsisisihan niya, tingin niya po ng tawad kasi nandun na eh, nangyari na po yun. Sana po ah, tanggapin natin na sa ibang bansa po tayo na nagtatrabaho tayo bilang as uh, O F W, lagi po natin isabuhay ang mga gawa natin na nandoon po tayo para po sa ating pamilya, na nandoon po tayo para magtrabaho po para sa pamilya natin. Huwag po natin, I know na may mga pinagdadaanan siguro na stress or uh, nalulungkot o may pinagdaanan, pero hindi po natin siya pwede i-judge kung bakit nagawa niya po yun. Pero sad to say lang talaga na, na yung bata ay one year old na wala naman pong kaalam-alam, walang kamalay-malay, angel po yun. Bakit nagawa po? Yun lang po. At sana po ito two thousand twenty-five ang magbigay po ito sa ating bansa ng uh, pagmamahal at uh, ano man po gawain ng ating presidente, ano man pong nasa uh, kinauukulan, sana po um, kapakanan po ng bawat isa ang isipin po natin na, na sana itong two thousand twenty-five magbuhos naman po tayo ng pagmamahal, tulong, at kung tayo naman po na uh, wag lang po tayo mag-antay ng tulong po sa bahay natin, hanggang maaari po gumawa tayo ng paraan na magtatrabaho, magtatrabaho po tayo para sa ating pamilya guys. Yun po guys, ang haba na po talaga ang aking ano guys, ang aking vlog, pero um, tahiling ko lang po talaga na kami sa samahan namin sa simbahan na maging buo po kami at ang bawat isa ay magmamahalan, wala po yung pagkakanya-kanya at uh, I know na may attitude po. Ang attitude nandyan lang po yan, pero kaya natin baguhin po yan. Basta lagi natin isipin yung Diyos. Huwag natin tingnan ang kapwa natin kasi once na tiningnan natin ang kapwa tayo, magkakasala po tayo. Sa Kanya lang po tayo laging tumingin at ano man po magpagkukulang, pagkakasala, dahil hindi po tayo perfect. Lagi po natin ito hingi ng tawad sa Panginoon. Kung ano, mahingi tayo ng guidance, hingi tayo ng guide sa Kanya kung paano natin paikutin ang ating buhay, lalo na po sa ating family, family first, dahil sila, sila pong unang akayin natin para sa Panginoon, hindi po yung ibang tao. Ang mahalaga po, family muna, dahil magsimula tayo sa family tayo bago ang ibang tao. Kasi ang ibang tao, titingnan ka lang niyan, sabihan ka lang niyan na ayaw ko sa kanya, gusto ko siya. Proud ka na. Pero yung family po, sila yung unang akayin natin kung paano sila mamuhay na ang Panginoon na sa puso po nila guys.
Thank you guys. Have a nice day at mag-ingat po tayo lagi. At salamat po sa nanood ng aking mga video. Kung ito may kabuluhan man para sa inyo o ito'y wala man. Thank you, thank you so much. At basta panatilihin natin lagi tayong maganda, lagi tayong ngumiti. At anumang pagsubok sa buhay, wala po yun guys. Lagi po natin ibigay yan sa Panginoon kasi huwag nga po natin isipin ang bukas. Ang isipin natin ngayon kasi hindi po natin alam yung darating na bukas. Thank you guys. I love you Lord. At salamat sa inyo sa pagpapanood lagi sa akin. Hindi ko man kayo kilala, ginigreet ko po kayo ng Merry Christmas and Happy New Year guys. Thank you, thank you, thank you so